Ha? Sama ka? Sama ka? Sama ka nga? Ano? Dito ka lang, bantay ka lang sa kalakal ko eh. Ha? Bantay ka lang sa kalakal ha? Ha? Ha, Bunso? Eh, alis ako kay may ano tayo, mag-iikot tayo. Hmm? Mag-iikot tayo. Ayan. Ayan, mag-iikot tayo mga kadyang. Ayan. Good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, mag-iikot tayo ngayon. Ayan, may araw na naman. Lumabas na si Haring Araw. Ayan, mainit na naman. Mainit na naman tayo. <laughs> Ayan, alis na tayo at tatanghaliin na naman tayo. Ayan. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At uh, ano naman tayo ngayon? Ready to rides. <laughs> Ready to ride. Ayan, yung pandigma natin. Nandyan na naman. Naka-ready na naman ang pandigma natin dyan. Natimbangan. Ayan. Si Tora Tora. Ayan. Naka-ready na rin. Naka-ready na rin. Ready to rides. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Ikot na naman tayo. Kaya natin yung kalakal natin. At puno na, puno na siya. Tayo sa main road, the main road. Ang daming lata. Ayan mga kadyang, marami tayong lata. Ito, mga lata. Pa, may uh, nilabas si Bossing na ano, mga D V D player. Matagal-tagal.
Tagal-tagal.
Hmm. Sige.
Magkano kilo sa plastic?
Ito nakukuha lima. Yan, kinikilo lang yung malalaki. Ito lima.
Oo, kinikilo na to.
Oh, ito nakukuha sa lima, yung Wilkins. Ayan, pitpitin lang natin yan, yung mga malalaki.
Na.
Ayan, suki natin. <laughs> Matagal din nagantay. Ayan, ito meron tayong mga karton bakal. Ito meron mga Wil may Wilkins tayo, bote. Ito pa, mga plastic sa sako. May upuan tayo, ayan, malaking upuan. <laughs> Mga kadyang, aputin muna natin. Papunta tayo sa kabilang street. Matapos dito, mayroon naghahantay sa atin dun na suki natin. Ayan, let's go.
Ano ka dyan, hantay lang natin yung suki natin. Meron daw sa mga kalakal, mga bote. Dito, dito tayo, tapos na tayo dito sa dulo na tayo. Lilipat tayo dun sa kabila. At maraming suki ang nag-aantay doon.
Ay, kay
<laughs> Bilangin natin. Bilangin natin. Ito lang, boss, eh, wala ka naman plastic yan. Mga plastic na bote. Hmm.
Tiwala ka lang.
Ano ba yung uh, yeah. Kasama ba yung rep?
Yan na nga yun eh.
Nako. Hindi. Hindi, schedule natin yan. Mamaya hapon siguro. Re, rep pala yan. Akala ko kung ano kalakal.
Sabi ko sa iyo, rep eh.
Kala ko sinabi mo na.
Wala na ba ibang kalakal?
Meron na dyan sa likod, oh. Dami na.
Yung, yung kalakal mo muna. Ito kasi.
Hindi palabas na yung kalakal.
Wala din kasi ako mga ano nito.
Umaandar, umaandar pa yan, Tony, kaso lang maano na.
Ah, ano ba itong ano nito?
Malakas.
Anong tatak ng rep?
Access kuryente.
Baka nabasa yan sa ano, makuryente ka nag-ground.
Ah, national. Hmm. Wala.
Yan lang ang mga kalakal.
Ito na lang ako.
Oo. Sige. Tingnan natin. Ito mga lata. Ha? Ay, hindi na kukuha yan. Oh, dami na yan. Ang dami eh. Ang dami. Pa, sako pa. Oh, nag-iyak si Bibi. Oh, ayan, dami mga bote. Oh. Ayan. <laughs> Bilangin natin to. May Wilkins pa. Ayan, nakuha natin mga kadyang. Marami tayong nakuha, mga one point five. Marami tayong bote. Eh, may Wilkins tayo. Ito mga Wilkins. Ayan, marami tayong bote. Halos kalahati ng karga natin. Papunta tayo dun, pabalik tayo dun. Um, meron tayong kukunin dun sa kabilang street. Ayan, let's go. It's okay natin dito at hindi natin naubos yung mga kalakal nila dito. Ayan si si tatay, oh. Ayan, may mga karton. Oh, bebe, kamay, kamay, bebe, kamay, kamay. Kamay na, kamay na. <laughs> Ayaw, ayaw ang kamay, bibi.
T V namin nasira. Kasi sira na.
Ano? Sira na, ang T V nyo. Nasaan? Saan T V nyo? <laughs> Umalis. <laughs> Ayan, ito mga kadyang. Punta tayo dun. Meron pa tayo dun. Ah, nabinta na yung kalakal.
Okay lang.
Sige. Dito tayo, dito.
Nabenta ko na yung mga ano.
Baba mo na. Okay lang. Baba mo na muna. Baba mo na muna. Yan. Yan.
Oh, one point five. Oh, sige, sige, saglit lang. Oo, oh, ayan, one point five. Oo, oh, sige lang.
Nabenta ko na rin yung ano ko eh.
Sige, oo.
Yung dito ko, yung...
Ah, oh, sako mo rin sa sako. Pasok mo dito. Ano yan? Ay, bakal yan. Lagay mo muna dyan. Mamaya, ito timbangin natin. Ay, lagay mo na muna dyan sa tabi. Dito, dito. Ito timbangin natin. Lagay mo muna dyan. Ayan, dyan, dyan.
Tanggalin mo na lang yan, oh.
Tanggalin lang yung ano yan, yung kahoy. Hmm.
Tanggalin na lang
Ayan, daming mga ano. Ito. O, halin mo na, buboy dyan. Halin mo na, buboy. O, yan. O, isang kilo to, busing. Isang kilo.
Ko!
Isang kilo.
One kilo.
Ito pa. O, may bubog ka nga pala dito. Ilagay mo yung bubog mo. Gagawin natin piso yan. Lagay mo na yung isang bubog mo. Eh. Isali mo na dyan para gagawin natin sa piso. O, piso.
Ikaw?
Oh, yung isa, yun, yung ketchup. Ayan, ito. May mga kalan sa busing. Mga kalan. Hindi, tanggalin mo lang yan para ano.
Tanggalin mo yun.
Ayan, isa. Ayan, oh. Oh, kulit si Boy B. Oh, oh, bibi. Oh, ipis daw. May ipis daw.
Ipis lang!
Oh.
Na siya!
<laughs> Ilagay mo na dyan. Ayan, paghaluin mo na kasi isa lang naman ang presyo niya. Isa lang ang presyo niyan. Hmm. Tanggalin mo yung bote. Yung bote na yan. Tanggalin mo. Hmm. Maraming tubig. Oh. Dami, plastic, sari-sari. Ayan. Then may suki pa tayo dun sa dulo mga kadyang. Oh. Ayan, one point five. Point five dami. Ang dami mga Hmm. Hmm. Okay na. Sa ano, mayroon ka doon maraming mga bote sa'yo? Sige, sige. Ito, ang daming bote. Sari-sari. Ito may mga one point five. Hmm, si madam, sukay natin. Dito walang one point five dyan. O may Wilkins. Yung sa may Wilkins, yun marami. O, wala siya dyan. Ah, ah wala na.
Hindi, wala na daw siya. Wala na.
Hmm. Sige. Ito tayo. Maganda nga ang panahon natin ngayon. Yan. Hindi umuulan. Makulimlim lang. <laughs> Huwag lang uulan. Oh, ayan. Kasi madam, itimbangan muna natin ang kalakal. Let's go. Ayan, daming bote ni Bossing. Plastic. Ito, marami na tayo dito. Kakarga natin. Ayan, may mga tapalo din tayo. May bike na maliit, pang bata. Smartphone. Ito, puno na tayo mga katsak. Puno na tayo. Ito, timbangin muna natin to. <laughs> Ayan, plastic. Ayan, mga bote pa. Ayan.
Ayan, kanya dito. Ayan, bibili tayo kay tropa ng taho. At mahilig tayo sa taho, pampalakas ng buto.
Pampalakas, vitamin,
<laughs> Vitamins. <laughs> Pampalakas ng buto.
malinamnam, masarap,
Ano ba, sing?
Ayun na lang.
Ay, sige, hindi naman ako kukuha sa piso yan. Ah, sige, bigyan kita piso mo. Ano na? Ano sa piso? Ay, <laughs> sige, sige, thank you, thank you. Hmm. Ayan, palakas tayo ng buto. Taho. Ito si tropa. Nagsasalubong kami sa kalye, kaya ayan.
Ulit kami.
Oo, magtikim na naman tayo ng masarap na taho.
Suya.
O, kaway, kaway, busing.
Kaway, morning.
Ayan, ayan. Parang, hmm.
Palakas mo na.
Hmm. Malinamnam. Ibang, ibang iba yung taho niya sa ibang ano, mga nagtataho, ma-, malasa talaga at saka matamis siya.
Malinamnam, masarap na ano. Oh, mainit.
Hindi naman sobrang tamis. Tama lang.
Tama lang.
Kaya talagang mapap-, mapapa, ano ka, mapapa, <laughs> mapapataho ka talaga.
Saka ano, mainit. Papataho ka talaga. <laughs>
<laughs>
Sige.
Mm, mm.
Na.
Mm, thank you.
Ah, salamat din.
Salamat. Mm. Sarap talaga taho niya. <laughs> Sarap yung taho, mainit pa. Mm, sarap. Mm. Napuno na tayo mga kadya. Nag-extension na tayo ng karton para may kasya natin yung mga kalakal natin. Meron pa tayo doon sa looban. Papasok pa tayo doon. Pasako-sako. Yung mga nakuha nating Wilkins. Ito pa, may mga karton tayo doon. Tapaludo, bakal, yan, mga bike, upuan. Yan, iyan muna natin to. Mag-extension muna tayo.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Yan, let's go.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo.
God bless.
Ayan. Bye-bye. Pauwi na tayo. Ayan, marami nakakuha tayong mga Wilkins. Ito, may mga upuan tayo. Kalan, yan, mga kalan, bakal. Ito, mga bote. Marami tayong bote. Punong-puno tayo. Mga plastic. Ayan, meron tayong mga sari-sari, mga appliances dyan. Ayan. Pauwi na tayo mga kadyang.
Yan, babay na, babay na, <laughs> babay na tayo.
Uling ko ko stock, dami.
Ang dami uling, oh. Pati dito sa labas, oh. Dami uling.
Nabasa eh.
Oo, kaya, oo, tama yan, para may araw.
Ko muna.
Oo, palabas yung araw. Oo. Oo.
Pili.
Oo. Hmm, kaya nga. Oo. Oo, dami. Yan, mga kakukolekta lang natin kay Busing, pero ang dami na naman. Nagkakan nagkakantin kasi si Busing, kaya maraming kalakal to. Kaya sa karton. Lata sa sari. Mga kadyang, timbangin muna natin. <laughs> Pauwi na tayo. Ayan, puno na tayo. Dagdag, dagdagan lang natin tong mga karga natin kasi next week pa tayo magkukolekta dito sa ay Busing. Yan.